Samantala, isang taon na ang nakalipas at hindi pa rin hukumbinsido ang ilang grupo sa opisyal na tala ng gobyerno sa bilang ng mga namatay sa Bagyong Yolanda. Ayon po kasi sa isang organisasyon ng mga biktima ng super bagyo, umabot hanggang 18,000 daw ang bilang ng mga nasawi. Balitang hatid ni Mariz Umali.
Kahit kuya ibaba mo, dito oh, kanan.
Hile-hilerang bangkay ang naiwan ng maladilubyong pagtama ng superbagyong Yolanda sa Kabisayaan noong nakaraang taon. May ilan na walan pa ng halos lahat ng miyembro ng pamilya. Sa tala ng NDRRMC, nasa 6,300 ang death toll ng bagyong Yolanda. Mahigit 1,000 pa ang nawawala. Pero ang ilang grupo hindi kumbinsido sa tala ng gobyerno. Paniwala ni Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares, pinabababa lang daw ng gobyerno ang tunay na bilang ng mga nasawi. Base raw kasi sa People's Search, ang pinakamalaki umanong organisasyon ng mga biktima ng Yolanda, umabot daw hanggang 18,000 ang bilang ng nasawi.
May kredibilidad sila when they estimate 18,000 kasi sila ay mga biktima mismo.
Si Father Hector Villamil na parish priest ng St. Joseph's Parish sa Tacloban, Leyte, sinabing namatayan sila ng aabot sa 2,000 parishioner.
Yung lista na yan ay sa parokya namin, yan, galing yan ng pamilya. Based din yon ng mga body bags na pinadala. Lahat ng body bags na pinadala is more than 20,000 or something. Nagamit lahat yon. Don't tell me na ginamit yung body bag nagiging kumot.
Sagot naman ng NDRRMC.
Ang sinisiguro ng gobyerno sa pagbibigay namin ng numbers na ito, ito ay may body count.
Noong kasagsagan ng pagbibilang ng mga nasawi dahil sa bagyong Yolanda, umabot umano sa 10,000 ang mga namatay base sa isang panayam kay Nooy Eastern Visayas Police Director Chief Superintendent Elmer Soria. Kalaunan nasibak sa pwesto si Soria dahil umano sa pagbibigay sa naturang bilang ng nasawi. Pinabulaanan ito ng Malacanang. Sabi ng NGO na Save the Children Foundation, madalas talaga mangyari sa mga malalaking trahedya ang paiba-ibang numero ng mga nasawi.
That's fully understandable given the chaos and the destruction and the displacement that happened after Yolanda.
Mariz Umali, GMA News.